Hello, magandang umaga. Nag-walk exercise ako ngayon, pasado alas singko ng umaga dito sa Arizona. At syempre, nadaanan ko na naman ang bunny na to. Buti pa siya kumakain na. Ito pala yung kanyang kinakain, mga dried na bunga ng isang puno. Nakagaya siya ng kamantiris o alatiris, pero actually, hindi naman siya uh, uh, alatiris or kamatsile. Ito yung puno, oh. Yung bunga niya talaga, parang uh, bunga ng kamantiris o kamatsile. Pero, ayan, hindi naman talaga siya ganong uri ng uh, puno. Tapos pag yung bunga ay tuyo, nahuhulog, ito yung mga kinakain ng mga bunnies. Ayan, kaya araw-araw sila dito na nadadaanan ko tuwing nag-exercise o naglalakad-lakad ako dito sa paligid, mapaumaga o mapahapon. Ayan, oh. Pero yung mga bunnies pala, uh, ngumunguya pero yung mata niya nakatingin sa akin, para bang tinatanong niya sa sarili niya, ano kayang gagawin nito sa akin? Pero actually, tinitingnan ko lang naman siya at wini-video siya para may pang-upload, may pang- pang-content ako ngayong umaga na to. At yung tenga niya ay tayong-tayo. Ito ata yung sign kung nag-antay sila or kung may na aamoy sila na danger. Parang malaki siya pag naka-zoom siya, pero yung real size niya ay para bang mas malaki pa yung uh, anong tawag doon, yung fist o yung kamao ko. Napakabulinggit lang niya talaga sa totoong buhay. Ayan. Busy-busy sa pagkain, parang gutom na gutom sa buong magdamag. Malapit na ako sa kanya pero wala siyang pake. Kain lang siya ng kain. Although, habang ngumunguya ay nakatingin sa akin si Bunny. Keep eating, Bunny! Bye! Sana pagbalik ko dito sa ikot na to ay nandyan ka pa rin.